Kami, halimbawa nagtatanungan kami nila Kuya Sijan or nung boyfriend ko, okay lang kaya magka-kissing scene, ganyan, ganyan. Tapos pag tinatanong ako, parang sa akin, kung totoo, kasi yung sa amin ni Archie, ano lang, wala po talaga dumikit doon, clarification lang. <laughs> Pero, pero ang tawag dito, pero feeling ko kung mag-on cam ako or on screen na first kissing scene, gusto ko talaga sa babae. Kasi feeling ko mas komportable ako pag ganun. And feeling ko walang ilangan, wal- less issue, less hassle, and experience siya eh. So parang fulfilling po siya for an experience of an actress.
Yes, yes. Meron ka bang ah, name na gustong i-drop sa amin para malaman namin kung sino ba ang gusto mong unang makapareha sa ganyan? If ever lang naman.
Ah, open naman po ako for any, pero dati kasi, ah, bago ako bumalik sa Dirty Linen, may mga kaasaran po ako. Tapos sabi ko, pag ikaw, pag ikaw pinormahan ko, tapos kinakantahan ko siya, kinakantahan ko siya, tinititigan ko siya sa mata, tapos kinikilig naman siya sa akin.
So, feeling mo effective yun.
Hindi ko alam kung sino siya.
Sino to? Sino to?
Basta matalik ko po siyang kaibigan.
<laughs> Kasama mo doon sa Dirty Linen?
Ah, tumatawa siya ngayon. Ah, kinikilig siya ngayon, naaalala niya kasi.
Kinikilig nga siya ngayon pala eh.
Kasi <laughs> dati kasi inaasar ko siya.
Ah, ah, si Blythe.
Opo, pag may mga road trips kami.
Okay. Andrea, how do you feel about that? Ikaw pala ang unang gusto makasama niya. If ever lang naman.
Kasi gusto niya din yung ganong role.
<laughs> Binuking
Oo, gusto niya din.
Actually, uh, I remember that na you guys, uh, pwede kayong open kayo to ganyang roles, right?
I mean, pansin ko lang po kasi there's a lot of B L series now, hindi pa po masyado madami sa G L. So like, if ever lang naman po, I would be comfortable doing it with my best friend. And kasi magaling siyang actress eh.
Oh.
And uh, madami kami makukuha sa isa't isa. Pero ayun po. Pero nirespeto ko kasi yung boyfriend niya, may si Sean. <laughs> So okay lang po.
Alright.
Okay.
<laughs> Si Sean.
Alright.
Miss Ganiel, to